Isang mapagpalang hapon, sir.
Hmm.
Ah, dito po tayo ngayon para sa isang product testimonial ng isa sa mga produkto ng kumpanyang Yobee Seeds Corporation po. Sir, ano po pangalan niyo?
Ay, si Reimark Junio po.
Matanong ko lang, Kuya Reimark, saan, ano pong lugar ito o anong barangay?
Ablang Sapang po, pero Bugtong po to yung pinakakuan niya. Tawag dito sa lugar na to, Bugtong.
Dulo. Mm, sa kasalukuyan po, ano po ang inyong mga tanim?
Kamote, singkamas, ito, diretso sa kan sa amin to, sa busing ko. Yan, hanggang yun sibuyas ng U B sa dulo.
Ayo. Ayun. Dako naman po tayo sa tanim yung Red Diamond. Ilang libras o ilang lata po ang nakuha o nakatanim dito ngayon, sir?
Bali ito, ay ang lata nito is walong lata lang to lahat, yung U B dito.
Walong lata.
Tapos yung sobra doon, nasa dose siguro.
Saan suking dealer niyo po ito nabili?
Kay Busing ko. Kaya,
Paga. Kailan niyo po ito naitanim, naitanim, sir?
bali kung hindi ako nagkakamali sa thirty.
Kasalukuyang edad niya po ngayon is nasa sixty-six days na po siya.
Oo.
Ito po ba ay direct seeded?
Direct.
Sa obserbasyon po ninyo, maganda po ba ang seed germination ng ating Red Diamond?
Maganda naman po sa palagay ko kasi nakita ko naman na ano, kung di lang mahina yung lupa niya, baka ganito na sana po lahat. Nahirapan lang kasi ako dahil yung lupa talaga nagtaniman, aminin ko naman, mahina.
May.
Pag talagang maganda yung lupa, magas, mas lalo pang gaganda.
Mm. Opo, magiging pang ilang araw po kayo nakapag-apply ng first application ng herbicide o yung pamatay damo, sir?
Ako, nag-a-apply po ako is ano, sa magmula tinanim sa limang araw.
Mm. Napansin niyo po bang maselan sa herbicide application si Red Diamond po?
Hindi naman po.
Pang ilang araw po pagkatapos maitanim, tapos kayo nagbigay ng, ng abono po? Opo.
Kukuhan ako nung twenty days po.
Ilang kilo yung nagamit nyo o ilang sako yung nagamit nyo dito?
Ito, nilala, nung una kong application, nilagyan ko ito ng dalawat kalahati, lahat.
Dalawat kalahati.
Ayon sa inyong obserbasyon, sir, mula sa pagkabata hanggang sa kasalukuyan ng edad, ano po ang observation nyo sa puno nito? Malalaki po ba ang puno nito o maninipis at madali po ba itong matumba kapag mahangin?
Sa observation ko po, ayos lang din po siya. Katulad na rin siya, may kukumpara ko siya sa, ano, sa, hindi rin po siya nagpapahuli. Yun ang pagka-observation ko. Kasi parang kwan po eh, kasi bago po. Maganda din naman ang Red Diamond po dito sa nakikita ko.
Sa dahon naman, sir, nakikitaan niyo po ba yung Red Diamond na lupaypay ang mga dahon at madaling dapuan ng sakit?
Hindi naman po kasi wala pa naman po siyang sakit. Kaya napansin ko, mas maano po siya, mas, mas malakas yung resistensya niya kaysa sa, kasi nakita ko na wala naman pong sakit. Di lagi naman umaambon, lagi umuulan, eh, hindi naman nagkakasakit. Di ibig sabihin, okay naman po yung ano niya, standard niya para sa akin.
Sa bulb formation naman po, sir, o yung paglalaman, ano po ba ang observation niyo dito? Hirap ba itong paglamanin, sir?
Mad-, madali lang po siya. Ako lang pong nag-, nagbitin kasi yung lupa kasi mahina, gawa ng lupa. Kaya hindi ko siya masyadong napa, napabag kagad. Kasi ma, ano eh, yung, yung lupa maasin. Katulad niya, tignan niyo yung medyo dumidilaw-dilaw. Kahit na ganong karami mo ilagay yung lupa, ayaw niya eh. Yung buti nga lang, napaano ko pa siyang ganito. Kung ibang kwan siguro, baka hindi na kaya po. Buti nga, maganda pa naman po.
Ah.
Ayos pa naman.
Marami din po ba kayo napansin na mga nagbulugan, sir?
Wala pa naman akong gaanong na ano, meron din ano, hindi pa masyadong makikita po kasi kung naman, kasalukuyan pa lang siya nagkukuan po eh. Lalaman din po yung lahat yan eh.
Ah, sir, naway makapag-ani tayo ng maganda dito sa ating Red Diamond at matapat tayo sa magandang presyo kapag nabenta na.
Oo, sana nga po. Oo, sana.
Sir, kung sakasakali po ba sir na ano, magtatanim ulit kayo sir ng sibuyas, mauulit ba natin si Red Diamond sa susunod na taniman, sir?
Uulitin pa po, sir. Palagay ko naman, ayos naman, maka, makakaulit pa naman kasi maganda naman yung performance ng ano eh, nakikita ko eh.
Hmm. Sa tingin niyo sir, ah, kikita ba tayo kay Red Diamond pagka ito to'y tinanim natin?
Oo, kikita naman po. Basta makuan naman po yung magandang ani.
Sir, mairekomenda din po ba natin yung Red Diamond sa mga kapwa nating farmer sa susunod na taniman?
Opo, baka siguro may ano natin po yan sa susunod kasi maganda naman yung ano niya eh. Pwede natin siyang itumba sa kasi maganda naman din. Basta maganda lang ang lupang pagtataniman. Sabi ko lang po sa mga kapwa namin nagtatanim, eh gumamit na rin po sila ng Red Diamond. Maganda naman din po yung tubo niya at saka yung ano, yung mabilis din siyang anihin. Sa palagay ko to, kayang-kaya ng ano eh, maanihin ng eighty-five days pag ano eh, pag magandang lupa. Ano siya, hindi siya ma ano eh, hindi siya maliig. Eh yung ano, napansin ko po siya, hindi siya maliig eh. Pansinin niyo po, hindi naman po siya maliig eh. Kaya kayang-kaya siyang palamanin.